Ang mag-asawang sina Ryan Agoncillo at Judy Ann Santos super proud parents sa ipinakitang katapangan ng kanilang anak na si Luna nang mabunot ang isang ngipin nito sa harap. Mula sa Instagram account ng aktor at T V host na si Ryan Agoncillo ay proud nga nitong ibinahagi sa publiko ang isang maikling video clip kung saan ay makikita natin na magkatulong sila ng asawang si Judy Ann Santos para maayos at ligtas na mabunot ang isang ngipin sa harap ng kanilang anak na si Luna. Sa video ay makikita din natin na habang yakap-yakap at hawak ni Judy Ann Santos ang anak na si Luna ay si Ryan Agoncillo naman ang matapang na bumunot ng ngipin ni Luna gamit ang isang sinulid. Super kalmado naman si Luna habang binubunot ang kanyang ngipin at hindi man lamang ito umiyak dahil tiwala siya sa kanyang parents na sina Ryan at Juday. Samantala, mula naman sa Instagram stories ni Judy Ann Santos ay proud din itong ibinahagi ang kanilang larawan together ni Luna kung saan ay may caption pa ito na super proud umano siya sa kanyang anak dahil sa ipinakita at ipinamalas nitong katapangan. Sa Instagram stories din ito ay ibinahagi din ni Juday ang letter ni Luna para sa kanyang Tooth Fairy. Ani Luna ay sana ay mapatawad siya ni Tooth Fairy sa pagkabunot ng kanyang ngipin dahil ang nabunot ng ngipin ay matagal na umanong sumasakit at nagpapahirap sa kanya. Nakiusap din ito kay Tooth Fairy na kung pwede ay kanyang itatago ang ngipin na nabunot. Samantala, narito ang buong video ng maingat na pagbunot ng mag-asawang Ryan at Juday sa ngipin ng kanilang anak na si Luna.
Habang uh, yung tatay ko ay nagbibidyo okay, minimake-upan ako ng anak ko na pinapanood ng nanay ko na siyang nagbigay ng makeup. Ano bang buhay ito? Serious ka anak ah.
I like them. They smell good.
What?
They smell.
No smell? Funny?
It's funny. Hi guys! Today we're gonna be learning how to fix short bo- boy's hair like this. So first, you're going to comb it very lightly because he has a bump on his head right here.